Hi guys! Ako ay pinagluto ng aking amo. O syempre, sabi niya, ako daw, o kung ano daw ang gusto kong lutuin, lutuin ko. Basta lang daw siya ay may kakainin yung kanyang asawa. Alam niyo guys, ang amo ko ay pag tinatamad yan, pag sinusumpong niya ng katam ay pinababayaan niya ako sa kusina. Siyempre, ilalagay natin yung ating hiniwa na onion dyan sa tray. Nilagyan ko pala yan ng konting mantika. Olive oil ang ginamit ko dyan. At syempre, yung giniling, pinapalapad natin. Syempre, nagwantis tayo eh. Baka kumuskus natin sa kung ano yung kamay natin. Kailangan ay malinis. Pero, ang amo ko ay hindi masilan. Pwede siyang hindi ako nagwantes. Kaso lang, ay naalibadbaran ako dyan kasi ano, <laughs> naalibadbaran akong ilagay niya. Kaya nagwantes na lang ako. O, diba? Hindi naman maarte ang amo ko. Basta maghugas ng kamay. O, diba? Ganun lang ang pagluluto dito. Sino, pinababayaan din ba kayo ng mga amo nyo na magluto? Kung ano-ano nang lutuin, basta ang routine nila, kung anong tinuro sa'yo, basta kung alam mo yan, okay lang sa kanila, hindi sila maarte sa pagkain, basta masarap, diba? Kung ano lang ang inihain, eh, lalo na yung asawa niya, kung ano lang yung pagkain, eh, hindi siya mareklamo, diba? Ayan, at nilagyan natin ng kamatis. Yung kamatis na yan, pag nalusaw yan ay manunuot na yan sa karne. Ang tawag pala dyan ay, ano ba tawag dyan? Nakalimutan ko na. Ay basta, yun na yung tawag dyan. Nakalimutan ko yung tawag nila dyan. Arabic kasi hindi ko alam yan. Nilalagay ko yan sa oven. Pinapapula pag naluto na. Konti lang ang, kaya ko pala yan hinihiwa kasi kailangan mo yung nilagay kong tubig ay mapunta sa ilalim, o diba? Konting ano lang yan, mga 30 minutes lang yan ay luto na. Tapos ilalagay na sa oven. Hindi ko na papakita kung ano ko ilagay sa oven kasi marami pa akong diyang gagawin. Maglilinis pa ako ng mga baha, ng mga kubeta, ng ano. Pinagluto lang niya ako kasi nga tinamad siya. Okay guys, bye-bye!